Okay, may ni-comment man dito sa ako ang last vlog. Karon, to bago na ko ni diri nga video. But before ko mo proceed, ako lang ipahibaw sa inyo nga kani inyo hanglangga dili ni eksperto nga negosyante. Kung, kung sa may mahatag nako na ko kaninyo nga tips or ideas, basira ni sa ako ang experience. Og mauday kani ang comment gi ni Ma'am Anabel De Brasas. Usa siya so sa hanahimo na kong friend diri sa Sukmed. so, kagani sulod ko aning vlogging. Og mauday kini ang comment ni Ma'am Anabel De Brasas. Dami laging stocks mo Ma'am Marjo. Si krito para lumago ang tindahan. O shout out day ko ni Ma'am Anabel de Brasa. Salamat Ma'am Bel sa imuhang comment o nagka-idea ko on sa next na ko nga i-content. Bisan dili ka direkta nang utana sa imong comment sa pagkabasa na ko nakakuha na ko dayon og idea on sa next na ko nga topic. O gusto ko sa pagsulti nga dili ko expert nga negosyante. Kung unsay gibuhat nako ani akong tindahan nga sa 2000 City Sintos na himo na siya ing ani karon, mao na ang akong itudlo ninyo, ihatag nako nga tips and ideas. So ang topic nato karon unsaon pagpalambo ang tindahan. Ug para nako daghang kaayog mga pamaagi unsaon pagpalambo ang gamayng tindahan nga sama ni ini. Una, magbuhat og listahan kung mangumpra. Importante jud mga langga nga kung mangumpra ta do natay dala nga listahan kaya kay aron walay malimtan ug aron walay masubra sa ato ang kumprahon. Kay aron ang halin mabudget jud sa mga items nga kuwangan sa tindahan. O ang ikaduha, batasan nun jud nato pag-check ang resibo sa ato mga kinumpra mga langga kay naa ij time nga musaka ang presyo. Kay basin ba magsige na lang tagbaligya sa presyo nga atong naandan unya wa ta kahibaw nga nisaka na di ay na. So, lugi ta. Unya sa ikatulo na ta. Kung do na ganay mo palitan ang ha sa imong tindahan unya wala pa ka bol Siguro ha, Jod, ka sa sunod ni mong pagpangumpra na siya sa imong listahan. Bisag mo kumpra lang kagduha, or opat, or at least sa pagbalik atong nipalit ni mo doon na nakaihatag ihatag so maunay technique para maganam anam anam o kadaghan ang imuhang mga stocks sa tindahan o diri na ta sa ika upat pinaka importante jud ni siya ang pag-manage nato sa ato ang kita maunay pinaka importante jud kaysa magamay o dako ang kita kung dili ta ka maumudala o dili ta ka maumog gasto wala jud maayong resulta kinahanglan nga kahibaw jud pila ato ang ginansya pila ato ang angay gasto o i-pagawas nga kwarta kay aron ang negosyo buhi lang gihapon o dire di rin namusod ang ikaupat pa nga pamaagi aron magbalambuon ang gamay na tindahan ang pag inventory kinahalan ka maodyo tamo inventory mga langga pahala na og magbalik balik tag ihap kada adlaw ba o kada simana na atong ang mga stocks kinahanglan inyo ha ng katunun aron makahibaw ka kung kana imong negosyo naginansya ba ka or alkansira kay kung alkansi ka Aw oh, mag-adjust gud ka sa imong presyo patas sa mo imong tubo pero ayaw lang po ng tagaliog insakto insakto ra ug unya idungag ko na lang sad ni nga tips kaning about sa atong pagpautang ay syempre kining tindahan dili jud kalikayan nga naa jud kay mangutang kay bisan gani og ice utangon pa man gani nga pila ra na siya maong imo jud nang ila-ilahon so hituhon jud nimo ang imo hang matag customer or soki bisag maayo pa siya mo bayad kung kahibaw kapilay in ka ama nila limit lang sabka. Ngayon mahatag na ko nga tips about sa pagpautang sab sa tindahan kinahanglan ang imo hang customer limitan ra na nimo. Og mao na siya nga mga tips and ideas nga mahatag na ko aron malambo ang ato ang gamay nga tindahan. Og sa dungag pa nga mga tips and ideas i-follow lang ni ang akong account para updated ka sa sunod na ko nga upload. Og nakaabot na ka aning dapita i-comment lang kung asa ka nga lugar karon nagtan-aw. Kay aron ako mahibaw-an kung unsa nay gilay-on un lang naabtan ani ako ang mga mini vlog.